Ang Dakilang Pagtakas ng Sandwich. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan na tinatawag na Gigleville, may isang batang lalaki na nagngangalang Max na mahilig gumawa ng mga sandwich. Si Max ay may napaka-espesyal na kasanayan sa paggawa ng sandwich, kaya niyang ipatong ang mga sangkap ng kasing taas ng langit. Ngunit, isang araw, may nangyaring hindi pangkaraniwan sa kanyang kusina. Nagpasya si Max na gumawa ng pinakamagandang sandwich. Kinuha niya ang mga hiwa ng tinapay, lettuce, keso, kamatis, atsara, mustasa, peanut butter, jelly, ham, at, sa hindi malamang dahilan, ilang marshmallow. Habang sinimulan ni Max na ipatong ang mga sangkap, ang sandwich ay lumaki ng lumaki. Naging napakalaki ito kaya't kinailangan ni Max na tumayo sa isang upuan para maabot ang tuktok. "Ito ang magiging pinakamahusay na sandwich kailanman," sabi ni Max habang pinapahid ang kanyang mga kamay. Ngunit bigla, umindayog ang sandwich. Pagkatapos ay umalog ito, at sa sorpresa ni Max, nagkaroon ito ng mga binti. Bago pa man makapag-blink si Max, ang sandwich ay tumalon mula sa countertop at nagsimulang tumakbo sa paligid ng kusina. "Hey! Bumalik ka rito, ikaw mabaliw na sandwich," sigaw ni Max habang siya ay humahabol dito. Ang sandwich ay mabilis na dumaan sa tabi ng refrigerator, dumulas sa ilalim ng mesa at kahit tumalon sa ibabaw ng pusa, na mukhang labis na naguguluhan. Tumakbo si Max ng kasing bilis ng makakaya niya, ngunit masyadong mabilis ang sandwich. Tumakbo ito palabas ng pinto, diretso sa likod bahay. Sinundan ni Max ang tumatakbong sandwich sa pamamagitan ng hardin, sa tabi ng playground, at over the fence, ngunit ang sandwich ay walang ipinapakitang tanda ng pagbagal. Habang si Max ay tumatakbo sa kalsada, nakita siya ng kanyang mga kaibigan na sina Mia at Leo at nagtanong, "Bakit mo tinatakbuhan ang isang sandwich?" "Sinusubukan nitong tumakas. Tulungan niyo akong hulihin ito," panting na sagot ni Max. Tumakbo sina Mia, Leo, at Max sa sandwich, habang tumatawa sa buong daan. Sila ay tumakbo sa parke, umiiwas sa mga puno, at kahit tumama sa isang grupo ng mga gansa, na labis na nabigo sa lumilipad na sandwich.
Sa wakas, matapos ang tila isang walang katapusang oras, naubos ng sandwich ang lakas nito at bumagsak ng tama sa harap ng mga paa ni Max. Si Max, na walang hininga, ay tumingin sa sandwich, na may isang atsara na nakabitin sa gilid nito na parang dila. "Sa palagay ko," sabi ni Max habang siya ay humuhingal, "gagawa na lang ako ng mas maliit na sandwich sa susunod." Lahat sila ay nahulog sa tawanan. Kinuha nila ang tumatakbong sandwich at dinala ito pauwi. Nang gabing iyon, umupo sina Max at ang kanyang mga kaibigan at kumain ng pinaka-adventurous na sandwich kailanman. At mula sa araw na iyon, tuwing gumawa si Max ng mga sandwich, palagi niyang pinanatili itong maliit para kung sakaling subukan nilang tumakas muli.